Guys, so for today's video ay magbablog tayo malamang.
Kahit lagpas ka na sa kalendaryo, marami ka pang gustong gawin sa buhay. Pero humihina na ang katawan mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na.
Magro-Roblox tayo dito sa cellphone ni ate.
Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo.
Cellphone niya ni ate, oh.
Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus.
Hmm, Roblox na tayo. Dito tayo sa
You want great hair? Pero good to chug to chug. May sagot right here.
hmm,
Pantene Supplement Conditioner with Provitamin and Collagen.
Lock.
Smooths out the chunk easily for smoothness.
Brookhaven tayo, syempre.
It's not luck, it's Pantene.
Ano naman tayo magagawa sa... Nasaan ba kasi yon? Diyos mio.
Ma, may Cadbury na sa Sari-Sari Store, oh!
Kakalaro ko ng... Eh, dito lang tayo.
Kasi yung barya ko!
Speed clicker. Favorite ko to eh. Madami na akong speed dito, no?
Enjoy the same great Cadbury taste. eight pesos S R P lang.
Sa cellphone ni Tito.
Nasa sari-sari stores na.
Kaso wala na.
Si Francis, hindi po yan ngumingiti dahil sa bungi niya.
Binura na ata.
Kaya sobrang tuwa ni Francis sa libreng papustiso ng Polident.
Nakita yung twista. Pimple, may pimple kasi.
Ngayon, level up na siya sa trabaho at confident na siya.
Sorry naman kung ganito yung buhok ko.
Makapit at komportable ang pustiso ko. Salamat sa Polident.
From the number one multivitamin brand, Centrum Kids Gummies. Multivitamin gummies, so yummy! Full of nutrients for growing kids.
Ayan na. Ala, ang onti ng speed ko kasi kakaumpisa ko pa lang talaga.
Mahalagang paalala, ang Centrum Kids ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Try Palmolive Naturals.
Dati napakadami kong speed din eh talaga.
Amoy usok, Palmolive. Amoy araw, Palmolive pa rin. With one hundred percent natural coconut cream.
Yan, pindot-pindot lang tayo dito.
May long-lasting bango para ang buhok di Ako maganda.
Hanggat sa dumami yung ano natin, one per click.
Ang Batang Bibo, galing!
Yung speed natin.
May gagaling pa sa tulong ng New Lactum three Plus.
Spin na tayo.
May dagdag D H A, tulong para dagdag galing.
Spin win. Yon! May ano na ako. ten wins na ako, guys.
Galing-galing! Batang Bibo Plus sa tulong ng Lactum three Plus.
Nag-spin lang ako.
Susunod tayo!
Yan. Basta, kung gusto nyo mag-join, sasabihin ko na lang kung ano yung account ko dito sa Roblox para joining tayo din eh, no? Para, ano, tawag doon, maglaro tayo. Tayo-tayo lang. Basta, add nyo na lang ako pag sinabi ko yung name ko dito kung sino, kung sino gusto magpa-add. Comment nyo na lang pala yung ano nyo, name nyo. Basta, nakasub-, basta mag-subscribe lang kayo. Tapos, ganito lang gagawin nyo.
Bestseller po namin yung creamy tonkotsu.
Mag-subscribe kayo, tapos i-comment nyo dyan sa baba ang ano nyo, tawag doon,
Tapos dito meron kami fresh noodles, mushroom, ang fish cake, creamy
username nyo. Yun, nabilis na.
Yes.
Yay! Ang bilis na niya.
Talaga yung mga ingredients niya.
Mabilis siya na onte.
Dito na process, vacuum sealed and frozen ramen.
Oh my God. Oh my God.
Mabenta rin daw ang kanilang garlic tonkotsu
Magi-eleven win na ako dito pag na ano pa ako.
at ang butter corn sauce.
Ay! Ay, nahulog.
Natikman natin yung bestseller, uh, creamy tonkotsu.
Uy!
Ilalagay lang sa pot ang frozen ramen at pakukuluan ng hanggang anim na minuto sa medium heat.
Nagpipipindot lang ako din.
Matagal ang shelf life nito.
Ang shelf life po nito, bago po siya ng um, three months as long as it's frozen.
Ano ba? Sobrang baba naman. Ayan, napakabilis na.
Pero nilagay ko, walang sabaw.
Halos naglalag na tong cellphone ng ate.
Eh di ngayon, ito na, nahulog na siya sa sabaw. Haluin din ang ramen. Ayan,
Go!
Malapit na po siya maluto.
hiwalay na yung ano, yung pork.
Sali ako sa ano, race din eh, pag napakabilis na.
At dito ako na siya, ha? Natin
Yung speed ko, three sixty-six na.
Pero yung amoy pa lang mabango na. Alam mo na siya ay uh, malasa.
Hindi to magbabago kasi nga, ano, pag naglaro-laro ko.
Mmm!
Kamusta po ang noodles?
Oh my God, nahulog!
Sarap!
Last na yon ba?
Para ka nasa ano, Japanese restaurant.
Last na yun ba? Doon lang magte-training sa mahaba.
Pasado rin kaya ang noodles? Alam mo, fresh yung noodles. Hindi siya yung chewy.
Ah, chewy siya. Chewy po siya.
Chewy. Hindi sasabihin mo parang na-overcook.
Wait lang, ganito yan. Oh.
Hindi. Parang talagang bagong gawa. Mm.
Thank you, ma'am.
Yan, papakita ko sa inyo yung cellphone na. Bawal kasi napaka, ano, bawal kasi ma, mabilis kasi malobat kapag ganyan ka, ano, oh.
Kaming frozen suppliers po sa nagbibigay sa amin ng
Pero try natin. Kita nyo ba?
Sariwa. Sariwa ang niya.
Tapos,
Ito talagang lasa siyang parang nasa restaurant. Sinerve sa'yo yung ramen na in-order mo. Ganun ang lasa niya. Hindi mo siya malalasa na parang, oh, ah, frozen yan.
putik.
Fresh talaga siyang tikman.
Naku po.
Sa loob ng isang taon, malayo
Napakalaki naman kasi ng bato eh.
Yan. May tatlong distribution center na sila sa Metro Manila. Malaking bagay raw sa pag-asenso ng negosyo ang tamang pag-promote
Nalaki na yan.
Very important yung marketing. Kasi kahit nasa yung pinaka-best na flavor, pinakamasarap na product, kung hindi mo marireach yung mga consumers, hindi rin
Go. Go. Ito na yung training, trainingan ko. Mawi-winner na ako dito. Dito lang tayo sa mga gilid.
nagpuput kami ng um, full effort sa marketing.
Na, malapit na ako, guys.
And doon kami kailangan mag-focus number one.
Ang bilis nun. Yan! eleven wins! May free gift tayo. Claim natin yun.
Sino ka kaaway mo dyan?
fifty speed na. Uy! Um, to. To, ang cute niya kasi. Oh, tek, okay na yan. Okay na kaya yun? Na.
Matutulog ako, abi dyan ha.
Oh.
Huwag kang maingay.
Eh, okay. May pet na ako pero di ko alam kung nasan yung pet ko. Asan na ba yun? Uy! Ako lang yung walang pet dito. Wala yung pet ko. Lame. Ay, grabe naman yan. Uy, one hundred speed na. Uy. Ay, yes. Try natin mag-race, guys. Try natin mag-race. Ano ba yan? Yan, race na, guys. Ala, ang bibilis nila. Talo lang ang ta tayo lang ang talo ba? Magki-quit na lang ako dito, no? Tagal, gagi. Nakikita, nakikita ko na yung finish line, guys. Sana ako na may pang third. Click na. Yun na, malapit na ako, malapit na ako, malapit na ako, malapit na ako. Yun na ako na ang pang... Uy, wala na pala. Walang pang third. May free gift na naman. Oh my God, may get one K na yung speed natin, guys. Ngayon natin dito. Ay, kastik. One, dito tayo, three na. Two, three, go. One. Wee! O, diba? eleven wins. O, try naman natin dito. Naku po, nahulog. Dito, dito tayo, dito. Ay, nahulog pa! Kita nyo ba? Ayun, ganyan na lang nga. Wait, natataasan to eh. O, diba? Ayan.
Ang lakas ng speed niya. Ayun, ang lakas ka. Kabilis ng speed. May one K na yung ano natin. Tapos, yung wins natin, eleven lang. Dati yung wins ko, may, may get one hundred na ata yun, o two hundred. Cellphone kasi ni Tito yung gamit eh. So, diba? Pak. Pak ka dyan, girl. Sino ka dyan? Paabutin natin ng two, ay, two K o three K yung ano natin. Yung speed natin. Wala, one thousand thirty-four K na yung ano. Ah, ano daw? Basta. Tapos, ano? Napakabilis, guys. So, bye-bye muna. Ah, uh, ano. Magbablog pa kasi ako ng isang vlog. As in, ngayon ko yung gagawin. Antayin nyo na lang. Popost ko to. Bye!